Hi po mga kabasura! Another day na naman ng isang basurero dito sa Korea. At ngayong araw nga po, ipapasilip ko sa inyo kung ano-anong mga gamit yung mga nilagay ko dito sa box na binuo ko kahapon. Halo-halo na kasi yung laman nito. Yung iba pamigay, yung iba pang negosyo.
Pala, yung binigay nating iPhone doon sa bata. Hindi ko na makalimutan, isasama ko na rin. Ganda ng relo, Omega pa yung tatak ko. So abangan nyo, syempre mamimigay tayo ng cellphone. Pupost tayo at mamimili tayo sa comment section.
So abangan nyo, syempre yung mga nakita nyo ngayon, yung iba dyan ipamimigay natin. Yung iba pambenta, of course, alam nyo naman yan.
So yan mga kabasura, bale nagbubuo na ulit akong box ngayon. Ayan, so ito pa lang yung nailagay ko.
Sa part nga na to ay medyo nag-uumpisa pa lang talaga ako at naisipan kong videohan para kung sakali may idea na kayo kung ano-ano yung mga aabangan yung blessings dito sa balikbayan box ko na parating pa lang. Yung iba nga dyan ay panigurado, nakita nyo na.
Ayan, so ito, may mga tungkod ulit akong maibabox. So ayan, marami ulit tayong tungkod na may pamimigay. Tsaka ito, yung napulot kong reclining chair. Ito, pati itong napulot kong Nintendo Switch, ilalagay ko na rin. Ayan, ito, check nyo to mga kabasura, mga napulot ko. Ito, may mga Bluetooth earbuds. Ito, ilalagay ko sa box ko ngayon. Pang... Yun, ito, isasama na rin pala natin to. Yung hearing aid. Okay, binigay na rin natin yan. At ito pa, ang mga isasama ko sa aking balikbayan box, mga kabasura. So, ayan. Alright, tapos may ganito pa. Alright, may mga ganyan. Ayun, meron pa nito. Original to, mga kabasura. Alright, ito mahal to. Ayan, may mga ganyan. Ito ba? Ayun, oh, dami pa. Ito. So, yan yung magiging laman. Ay, ito pa pala. Yung napulot nating, medical equipment. Isama ko na din. Ayan, oh. So, tandaan nyo naman kung gaano karaming relo yan, mga kabasura. <laughs> Ayan, oh. So, yung napulot ko last time, oh. Tandaan nyo pa. Ayan, oh, hindi tiklop. Malamang napanood nyo to. 4 million views to, eh. <laughs> Ayan. Ng bag. Ayan, syempre. Marami tayong mga pinangakuang laptop ngayon. Ayan. Pala, yung binigay nating iPhone doon sa bata. Muntik ko na makalimutan, isasama ko na rin. So, kukontakin ko na lang siya. Kapag ka marapit na sa Pinas, ganda ng relo. Omega pa yung tatak ko. Uy. So, yun. Medyo marami-raming cellphone. So, abangan nyo. Syempre, mamimigay tayo ng cellphone. Ipopost tayo at mamimili tayo sa comment section. Okay, so yun lang.
Busy na naman ang BasureroTV. <laughs> So abangan nyo, syempre yung mga nakita nyo ngayon, yung iba dyan ipamimigay natin. Yung iba pambenta, of course, alam nyo naman yan. So yun lang. Dito lang yan sa Nag-iisang BasureroTV. Paldo! <laughs> Peace!